Magandang gabi po. Ay, magandang umaga. Ay, tanghali. Ay, umaga pala. <laughs>
Sira ulo.
Ayan, ating makapapanayam ang isa sa mga pinakamatatanda na rito sa aming ano, sa aming purok sa Barangay Caloocan, sa Tramo Purok Uno, Caloocan. Makikita niyo po sa aming harap ay si Lola Ising. Ayan, kasalukuyan po siya nagluluto. Ayan. Kumusta po ang pamumuhay niyo rito sa ating barangay sa matagal na panahon?
Okay lang. Sa awa ng Diyos naman eh, maayos din.
Maayos din. Ay, kumusta naman yung ano, yung pamumuhay niyo nung medyo bata-bata pa kayo, yung nag-uumpisa pa lang dito sa ating ano, sa ating purok. Ayan. 'Di ba eh, ang alam ko is nauna ata kayo rito noon na nanirahan,
Oo, nauna kami pero mahirap. Gubat.
gubat. Ayan. Pero paano kayo napadpad rito?
Pero kay Nanay Iska,
Iska.
Di Guzman.
Dito kaya kayo napunta rito?
Oo.
Anong pinagkaiba noon at saka ngayon dito sa ating purok?
Malaki ah.
Paano?
Noon, walang maraming kakilala. Eh ngayon, eh, halos kilala mo na lahat.
Hmm.
Ah, ano pa ba?
Yung mga ano, yung mga noon, yung mga naninirahan dito, kakaunti, di ba?
Oo.
Pero ngayon, di ba, dito sa purok natin is siksikan na, tama.
Siksikan na.
Kumusta naman yung ano, yung mga nakagawian niyo na rito na hanggang ngayon eh nagagawa niyo pa rin? Bukod sa ano, tuwing umaga eh, nagwawalis-walis kayo dyan sa ano niyo, ano pa?
Hindi, trabaho pambahay.
Trabaho pambahay, yung mga ano, yung mga normal na ginagawa niyo kapag ano, pagising sa umaga, mga
Magluto ng pagkain.
Hmm. Eh, about naman sa ano, sa mga kultura, ano ba yung hindi nawala noon at saka ngayon?
Di, wala namang pagbabago.
Walang pagbabago. Pero di ba noon is sa ano kapag sasapit yung Pasko, maraming handa, mga
Ayun lang ang mga kapitbahay, nagsisipuntahan sa mga bahay-bahay noon.
noon,
Pero ngayon, madalang na.
madalang na lang.
Mm.
Mm. Kaya nga napansin ko rin kasi dito sa ano natin eh. Kasi noon kapag may Pasko or ano, talagang bukas na bukas yung bahay. Pero yung ngayon eh, wala na, 'di ba?
Mm.
Eh ano, about sa Daily lives ninyo. Nauuso ngayon yung mga ano yung mga chismisan. Eh. Parte ba kayo ng mga ano, ng Marites Kante, ng Marites na grupo?
Hindi naman ako nangangapit bahay.
Hindi ka ba nangangapit bahay? Pero ang bali-balita nangangapit bahay ka talaga. <laughs>
<laughs> Doon lang naman sa kamag-anak, hindi naman nangangapit bahay na ano.
Ayan, di ba? Sa mga kamag-anak. Ayan. Kung inyong matatanong, eh, parte po siya ng Marites ano, company. <laughs>
<laughs>
Ano bang naidudulot noon sa inyo? <laughs>
Wala.
Wala. Libangan nyo lang.
Napag-uusapan lang yung mga mali-mali ng
Mga tao,
mga tao. Nadadamay kahit hindi mo gawa.
Pero nakakaengganyo rin kasi na may kausap kayo, di ba?
Nakakalibang.
<laughs> Kahit yung mga kwento nyo eh, paiba-iba, ganun ba yun?
<laughs>
<laughs> So, ayan. Yun po, inyo pong napanayam ang, ano, ang kwento ng ating lola dito sa ating purok. So, maghanap pa tayo ng dalawa pa. Maraming salamat po, Nanay Ising. Ayan, so ayan nga guys, pauwi pa lang ako sa ano, sa next na ano na ating pupuntahan ng bahay. Ayan, so makita niyo ang dami ng bata ngayon dito sa amin. So kung makikita niyo, nandito tayo ngayon sa bahay ng aking ano, pinsan, ayan. Ayan, kung makikita niyo, pupuntahan muna natin sila, ha. Pero napagod kasi talaga ako, galing pa ako sa kabilang ano, bahay. Ayan. Ayan. Tao po! Ayan. <laughs> Tao po! Papasok na po ako. Ayan. Ayan, so ayan nga, kasama ko ngayon ang ating ano, ang aking ano, pinsan, si ano, si ano ba mo?
Joy.
Ayan, si Joy. Ayan, so tapos na tayo sa ano, sa mga thunders na ano na interview. Ngayon naman is syempre kukuha tayo ng ano ng perspektibo, ayan, di ba? Perspektibo ng ano ng isang kabataan. Dahil sabi nga nila, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Charis! Oh, ayan. <laughs> So, ayan nga. So, eto ano, kumusta ka ngayon?
Okay naman.
Okay ka lang?
Medyo kagigising ko lang.
Kakagising mo lang? Ganyan pala mga ano, bagong gising. <laughs> Ang ganda-ganda. <laughs> So, ayan. So, meron kasi kaming interview. It's about sa ano, sa aming purok o sa aming barangay. Kung ano yung mga perspektibo nyo dito sa ano sa ating purok. Kunyari, yung pamumuhay, o yan. Kumusta yung pamumuhay nyo rito? Ilang taon ka na ba rito nakatira sa ating purok?
Dito na ako pinanganak, 23 years na.
23 years ka na rito. Ayan.
Oo, 23 years na ako dito.
So, sa mga single, 23 years old pa lang po siya.
<laughs> Sorry.
Ano pangalan mo? <laughs> Joy. Ayan. So, aside from matagal ka na rito nakatira, may trabaho ka ngayon?
Mm.
Saan ka nagtatrabaho ngayon?
Sa hotel, dito lang din sa Santiago.
Ah, okay. So, kumusta naman yung ano, kumusta naman yung buhay? Kumusta yung buhay-buhay ngayon nung, halimbawa nung panahon na hindi ka pa nagtatrabaho, tapos yung ngayong nakapagtrabaho ka na.
Ano, kasi nung hindi pa ako nagtatrabaho, lalo na nung nag-aaral pa lang ako.
Hmm, oo.
Nagagawa ko lahat ng gusto ko, puwede akong gumala dun, pumunta diyan.
Hmm,
Pero ngayon kasi may trabaho na ako, parang ang hirap na. Parang papasok na lang ako, matutulog, papasok, matutulog, tsaka lang ako makakalabas pagka day off ko.
gano'n? Hmm.
Siyempre pag-uwi mo pagod, madami ka pang gagawin dito sa bahay.
So oo. Kaya
Unlike dati nung nag-aaral pa lang, maraming time.
eh, pag-usapan naman natin itong ano, lugar natin. Masaya ba rito manirahan?
Hindi.
<laughs> Bakit naman?
<chuckles> Kasi ang daming tsismosa.
Paano mo naman nasabi? Maraming tsismosa.
<chuckles>
Oo nga, ganyan din yung ano ko kanina <laughs> sa interview natin sa mga kapitbahay, sa ano, 'di ba? Oh, 'di ba alam niyo na may mga tsismosa rito.
<laughs>
Ayan. Tapos ayan, about naman sa mga kagawian dito sa ating barangay, ano yung sa tingin mo eh, hanggang ngayon ay nangyayari pa rin?
<chuckles> Ano, siguro yung ang aga-aga ng umaga dito.
Paano mo nasabi na maaga yung umaga? Ayan. Maaga raw yung umaga rito.
<chuckles>
Ano kaya ibig niyan sabihin sa sinasabi mo?
Paano ko ba explain? Kasi ano, sabihin natin mga 2:00 gano'n, 3:00, ang dami ng gising dito.
Talaga? Oo, napansin ko nga rin yun. Kasi maraming mga tindera dito, di ba?
Oo, yun kasi madaming tindera dito sa purok natin.
Mm.
Kaya parang gising na gising na yung ano, mga tao, madaling araw pa lang.
Oo. Kasi nga din, hindi lang kasi, yung mga ano kasi rito is hindi lang mga ano na simpleng tao. Meron dito yung mga iba-iba talaga yung mga tinitinda, di ba? Gaya ng ano na yun, na isda, eh.
Isda, prutas,
Mayroong mga nagtitinda ng prutas. Ayun. Tsaka malapit kasi kami sa ano, sa palengke.
palengke.
Kaya yung mga tao rito masisipag talaga. Masisipag sa trabaho, masisipag.
<laughs>
Ala, yung pusa. <laughs> Yung pusa, pasensya na. Ay!
<laughs>
Doon, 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 doon. Ayan, yung pusa nila. Ano pangalan ng pusa niyo?
May.
Ayan, May May. Pero ito, ano na sinasabi ko kanina? Masisipag yung mga tao malapit sa palengke.
Malapit tayo sa palengke.
Ayan. Tsaka tuwing umaga kasi rito, ano, di ba, busy na rin hindi lang mga tindera, pati mga chismosa. Ayan, di ba? <laughs> So, ayan, ano, kung ano, tawag dito sa, ano sa tingin mo yung mga kaugalian na nawala na ngayon dito?
Ako sa totoo lang, parang napapansin ko yung sa mga new generation ngayon ng mga bata.
O ano? Hmm. O,
Grabe parang wala na talaga silang respeto.
walang respeto.
Oo, alam mo ba kahapon, yung lola ko kasi, natutulog sa tapat ng bahay namin.
O, o,
Ngayon pinagsabihan niya yung mga bata kasi ang iingay, di siya makatulog.
o.
Ta's yun, ay sinagot-sagot siya ng mga ang liliit pa, mga ayan, mga yan, mga nandiyan sa labas.
Sino nagsagot-sagot
Eh, gano'n.
Sabi?
Nakakatawa, nagulat nga din ako, eh. Parang sa amin nun parang hindi namin magawa yun.
Oo, kasi nung kahit ako nung kapanahon namin talaga, yung mga kasi yung mga bata noon, hindi sila nakahawak ng mga cellphone-cellphone, ayan. So, mga marespeto. Pero yung napapansin ko ngayong generation, kung ano kasi napapanood ng bata, yun din yung ano, nagagaya nila, 'di ba?
Nagagaya. Mm.
Kaya nga
OA sabi pa nag
sabi,
<chuckles>
'di ba? Kaya dapat eh yung ano, yung mga anak natin, lalo na yung mga maliliit pa lang, nililimitahan lang sa ano, sa paggamit ng mga ano, ng mga cellphone, mga ano. At saka pag may mga naitatanong yung mga bata about sa mga naririnig nila sa cellphone, dapat yung mga magulang, tinuturuan nila yung anak, itong bagay na 'to, ganito kasi ang nangyari. Parang ganun, di ba?
Mm.
Eh, aside dito sa ano, sa purok natin, ano sa tingin mo yung masaya dito sa purok natin? Kung meron man o wala.
Ay, masaya. Meron naman. Siguro yung na-retain is yung ano ko ba i-explain?
Hmm.
Yung kapagka may kailangan yung kapitbahay mo, gano'n.
Oo.
Halimbawa, may "Oh, may ganito ba kayo na tanim?" Ganyan, "Ay meron." Bibigyan.
Ay, oo. Parang ano, di ba yun? Kunyari, di ba pag may kasal, ay, pag magpapahiraman sila ng mga kutsa-kutsara, tinidor.
Oo, parang gano'n.
Pero nangyayari pa rin ba yun ngayon?
Oo, 'pag may ano, may mga nanghihiram mga kapitbahay.
Oo. Yun yung part ng ano, ng culture rin natin siguro na kasi kahit naman noon kasi talaga kapag ano, eh, may mga kasal, mga talagang nagpapahiram sila ng mga plato-plato. Pero it's okey rin naman pala na hanggang ngayon, ayan, hindi siya nawawala, 'di ba?
Hindi lang plato, halaman pa.
<laughs> Ay, oo nga, ang gaganda nga ng halaman niyo, baka puwede ko naman iuwi isa diyan.
<laughs> <chuckles>
<chuckles> Kahit ay nung ganda nga ng halaman niya. So, ayan nga, maraming maraming salamat, Joy. Ayan. So, ito po yung ano, perspektibo ng isang kabataan. So, ngayon, mag-i-interview naman tayo ng as a parent or yung mga magulang nasa, 'di ba, lola, kabataan, yung mga magulang naman. Bukod sa kasi yung lola, 'di ba, magulang din siya. Pero syempre yung mga magulang, nanay, tatay. So, yun naman yung susunod kong interview. Sige, hanggang dito na lang. Thank you so much. Ayan, bye-bye.
Bye-bye.
So, kausap ay kapanayam naman natin ngayon ang ating sa kapitbahay. Ano pong pangalan?
Marcelo.
Si Kuya Marcelo. So, tatanungin ko po kayo kung ano sa tingin niyo yung mga pamumuhay, kagawian at kultura dito sa ating purok.
Tungkol sa <laughs>
Tungkol sa ano, sa kunyari sa pamumuhay.
Sa mga gawa, trabaho, gano'n.
Oo, parang
Busy, mga sari-saring hanap buhay. Laging busy.
Tapos
Kasi lahat ng mga tao rito parang mga may hanap buhay.
Hanap buhay. Yung mga tao rito, halo-halo sila, di ba?
Oo. May Tagalog, Bisaya pa, Ilocano, Ibanag, merong ano pa ba iba, Batanggenyo.
So yung purok po natin talaga is ano, tawag dito, halo-halo siya. So pagdating naman sa mga kultura o yung mga kagawian dito, ano yung kultura at saka yung mga kagawian talaga dito?
Hindi na ganong parang mga paputok ngayon noon kaysa ngayon.
Ayan. Thank you.